Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. At ngayon po ay susumada naman po natin ang ating pong petsa para po ngayong October eight, twenty twenty-four. At sa lahat po nating mga subscribers dyan, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa October. Yan ay ten pa rin po tayo dyan. Uh, eight sa ating petsa at twenty-four pa rin po sa ating taon. At kagaya pa rin po ng dati, ganun pa rin. Simplify muna natin sila. one plus zero is one, zero plus eight is eight, at two plus four is six. Ganun din po sa bandang gitna. Add lang natin, one plus eight is nine, at eight plus six is fourteen. At ganyan din po sa bandang baba, nine plus fourteen is twenty-three. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron tayong twenty-three. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. one plus eight plus six is fifteen. Ayan mga idol, yan po yung kapares nating numero. Meron tayong fifteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin yung matayaan. fifteen, twenty-three or twenty-three, fifteen. Ayan mga idol, at dahil two digits din po yung mga numero natin, fifteen and twenty-three, simplify din muna natin yan bago natin sila isumada. Unahin natin ang fifteen, one plus five is six. At dito sa twenty-three, two plus three is five. Ayan, six at five naman po yung isusumada natin. At unahin po natin ang six, kukunin muna natin yung fifteen, sumada fifteen, one plus five is six. Pwede rin po dyan ang twenty-four, sumada twenty-four, two plus four is six. At thirty-three, sumada thirty-three, three plus three is six. At dito naman po sa five, kukunin muna natin yung twenty-three. Ayan, sumada twenty-three, two plus three is five. Then, pwede rin ng fourteen, sumada fourteen, one plus four is five. At thirty-two, sumada thirty-two, three plus two is five. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin na pwede natin pagpilian sa ating sumada para po ngayong October eight. Meron tayong sais, fifteen, twenty-four, thirty-three, five, twenty-three, fourteen, at thirty-two. Ayan, rumble lang po natin yung mga numerong yan. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero. Ayan, rumble lang po natin sila. At sa atin mo naman pong sample, kinuha natin dyan yung twenty-three, twenty-three, six, ayan, twenty-three, six, thirty-two, thirty-two at fifteen, Ayan, then fourteen and thirty-three. Ayan mga idol, yan po yung ating mga sample naman pong nakuha sa ating sumada para po ngayong October eight. Ayan, meron tayong twenty-three sais, treinta y dos quince, at fourteen treinta y tres. Ayan mga idol, pwedeng pwede na rin pumatayan itong mga nakuha natin mga kombinasyon dito kung nagustuhan niyo po sila. Ayan, pwede rin po tayong magdagdag pa o makakuha ng mga ibang kombinasyon dito sa mga naka-encircle po natin mga numero. Pili na lang po tayo dito kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong October eight, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.